Hello guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ayon sa katanungan ni Summer Girl. So, basahin ko muna ha yung katanungan niya. Sabi niya, hello po ate, kamusta? Okay lang ako. <laughs> Ask ko sana if payagan kaya ako umuwi next year kasi kakabalik ko lang sa kanila noong nakaraang buwan. Gusto ko sana mag-break ng contract next year. So, Summer Girl, kung balak mo mag-break ng contract mo, dapat uh, sundin mo yung nakalagay doon sa kasunduan nyo, kung ano yung nakalagda doon sa standard contract na pinirmahan mo. Uh, sabihin na natin nakalagay doon one month or nakalagay doon one week. So, kung ano yung nakalagay doon, yun yung sundin mo. So, sabihin na natin example, one week, no? So, sabihin mo sa employer mo na hindi ka na tutuloy. Or, let's say, sabihin na lang natin na one, one month kasi pag yung mga agency ang mag-ano, ang ina-advise nila ay one month ka dapat magbigay ng resignation letter sa employer mo para makahanap pa ng kapalit yung employer mo ng maaga kung ikaw ay nagbabalak na hindi mo tapusin yung kontrata mo. So, kung hindi man papayag si employer, kung hindi sila papayag, wala silang magagawa. Kasi nga, legal naman yan. Whether ikaw or sa employer, pwede mag-break ng contract. So, yung sa akin naman, i-example ko, nung nag-break ako ng contract, ang binigay ko na palugit sa employer ko ay two, two weeks, two weeks, two weeks to one month, ganun. So, hindi na yan, ano, hindi na yan, tawag nito, hindi na lugi ang employer mo doon kung nagbigay ka ng resignation letter, advance one month or two weeks, ganun. Or one week, sabihin na natin, ganyan. Magulo ba? Pero ang sundin mo na lang yung nakalagay sa standard contract mo, kung ano yung nakalagay doon. Kasi yung minimum na binibigay ng M O M ay one, one week. Pero kung ano yung nakalagay doon sa standard contract nyo, yung pinirmahan mo between ikaw, agency at saka yung employer mo, yun yung sundin mo para hindi ka magka-problema. Ganun lang. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung na, meron ka pa ibang katanungan, just comment below lang. See ya!